Anong pelikula kong napanood mo?
Ah, yung kwan, yung basta yung naguhubad ka doon.
Ah, mauna na kami. Marami pa kaming bibisitahin. Sige ah.
Sige.
Naalala mo ba si Priscilla Almeda? Isa siya sa mga pinakapinag-uusapang sexy star noong late nineties bukod kay Rosanna Roces. Pero alam mo bang nagbago ang takbo ng buhay niya nang tuluyan siyang nawala sa showbiz? Bago pa man dumating ang social media, si Priscilla ay isa sa mga pinakakilalang mukha ng pelikulang Bold ng dekada nobenta. Ang totoo, hindi lang katawan ang puhunan ni Priscilla. Marami rin ang humanga sa kanya dahil sa galing niyang umarte. Pero isang araw, bigla na lang siyang nawala sa spotlight. Maraming nagtaka, nasaan na kaya siya? Kalaunan, nalaman ng publiko na lumipat siya sa ibang bansa at iniwan ang showbiz para mamuhay ng tahimik. Ngayon, mas pinili ni Priscilla ang simpleng buhay kasama ang kanyang pamilya, malayo sa intriga at kamera. Kung ikaw si Priscilla, pipiliin mo rin bang iwan ang kasikatan para sa katahimikan? Comment mo nga sa baba kung gusto mong makita siya ulit sa showbiz.